Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na nga guys. So expected talaga na pupunta si Bianca sa first anniversary celebration ng Eraya kagabi. Pero walang photos na in-upload. Pero meron isa na parang suspense lang. Pero talagang confirm na confirm na si Bianca ay nandoon sa Eraya, nakikiparty at nakikipag-anniversary sa kay Dustin. Kasi nga, ang Eraya ang first baby ni Dustin Yu. Alam naman natin na kahit sa loob ng PBB ay bukang bibig niya ang kanyang first baby na negosyo, yung restaurant. Kaya proud na proud itong si Bianca para sa kanyang kaduo na si Dustin na nag-unang taon na at lalong naging successful, parang may expansion daw ang Eraya. Kaso hiyo naka-hold muna kasi nga busy si Dustin, hindi makakonsentrate si Dustin sa resto ngayon kasi may mga project at movies na offer sa kanya. So happy tayo para dyan kay Dustin. Maagang maaga pa nga may kinunan si Dustin na naglilinis ng Eraya. So ang sipag talaga ng Boy Sikap ng Quezon City, di ba? So, deadma si Dustin sa mga bashing, lalo na sa mga fans ni Bianca at ni Will, lalo na ngayon na nilabas na na si Bianca ang special guest sa concert ni Will sa ngayong October. So, may mga lumalabas na si Dustin daw nagpaalam kung pwede siyang pumunta sa concert ni Will. Ay ba, galit na galit ang mga Wilka fans. Bawal daw doon si Dustin, di ba? Nakakatawa sila. Eh, magkakaibigan naman yung tatlo. Eh, bakit bawal? Eh, kung paano, eh, bakit bawal ba pag bumili ng ticket itong si Dustin? Eh, anong gagawin nila pa kay Dustin pag nandoon na talaga si Dustin? Pero, ito na nga, pag pumunta talaga si Dustin, syempre yung atensyon ng iba dyan, naka kay Dustin, lalo na pag kumanta itong si Bianca at si Will. So, makukuna ng spotlight itong si Will. So, medyo ayaw yan ng mga Wilka na doon pumapil pa daw si Dustin sa concert ni Will. Kasi, solong-solo daw na Wilka yon. So, abangan na lang natin kung pupunta nga ba si Dustin. Pero sa pagkakaalam natin ay may gagawing trabaho si Dustin sa araw ng concert ni Will Ashley. Pero sa totoo lang, magkakaibigan silang lahat. Marami din nagsabi na gines na daw si Bianca kasi hanggang ngayon hindi pa din sold out ang concert ni Will Ashley. Basta congratulations na lang kay Dustin sa first anniversary ng kanyang resto na Eraya. So, yun na po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Bye-bye.